Ayun mga gawiks, isang masayang araw sa lahat dyan, saan man tayo naroon, saan mang sulok ng daigdig. At ngayon mga gawiks, ang ating gagawin ay ito, yung ating pinagtataniman ng self-watering ng Chinese kangkong. Ngayon ay may mga makapal na mga damo na tumubo, iba't ibang klase. At ngayon tayo ay mag-uumpisa naman ulit ngayon. Tataniman natin yan ng Chinese kangkong mga gawiks. So ngayon ang gagawin natin ay ating baklasin yan. Lahat ng lupa dyan ay alisin natin dito, pag-halu-haluin natin mga gawiks. Para ulit ay ating gagawin, magtanim na naman ulit self-watering Chinese kangkong dyan sa plastic galon. So ayan mga gawiks, no, ay ating baklasin ngayon, alisin natin yung mga damo. So pagsamahin natin dito sa palanggana mga gawiks. Ayan yung palanggana na ating gagawin. So kunin natin bawat isa. Ayan. Tapos linisin natin yung damo mga gawiks, alisin natin. So ayan, so ito mga gawiks, yung pansit-pansitan, pinapakuluan at iniinom to mga gawiks. Yan, gamot din ito. Yan, isa sa mga herbal na medicine. So yan mga gawiks, nakaisa na tayo, no. So siyempre yung ating tubig ay palitan natin ng bago dahil ito ay di natin alam. Matagal na to mga gawiks. So buhos natin, yan. So linisin din natin ito mga gawiks para mag-umpisa tayo ulit, no. Ito ay ating ginawa dati, epektibo. Yan. So nakaisa na tayo, no. Ngayon ulit itong isa na naman. Ayan, alisin natin yung lupa. Magtanim tayo ng panibago. Panibago na naman na ating gagawin, no. So ayan. So alisin natin yung lumang tubig kasi halo-halo na yan dyan. So yan, pagpatuloy ko lang mga gawiks, lahat yan ay ating gagawin, linisin, mag-start ulit ng panibago. So ayan mga gawiks, malapit na tayong matapos, no, sa pag-alis ng mga damo dyan at yung lupa. So isa na lang mga gawiks. So last na to mga gawiks, no. Ayan. So ang gagawin natin ay linisin natin yung mga galon na ating pagtataniman, no. Ayan.
So natapos na tayo mga gawiks sa ating paglilinis dyan sa mga damo, no. At itong lupa ay ating paghalo-haluin yan. So mag-start tayo ulit ngayon. So ayan na yung ating nalinis, no. Yan. So yan ay ating linisin pa ng tubig yan. Yung mga lumot dyan sa ilalim. So yan yung lupa natin na ibabalik lang din natin yan at halo-haluin natin. So kuha tayo ng balding may tubig mga gawiks para malinis natin. So linisin natin itong mga lumot dyan sa ilalim ng ating plastic galon. So yan mga gawiks, handa na yung ating tubig para linisin na natin yung mga plastic galon natin dyan. Unahin natin mga gawiks yung nasa ilalim, no. Yan, yung nasa baba. At yan ay umpisa na natin. So may tubig na tayo, no. So kailangan natin itong alisin mga lumot mga gawiks para makita natin na pagka lumaki o tumubo yung ating tanim na kangkong ay yung ugat na siyang lalabas doon sa ilalim, no. Makita natin kung may ugat na siya. So para magkaroon tayo ng self-watering na ating tanim. Yan, para hindi na tayo magdidilig, no, kapag ka ang ugat niya ay lumabas na. Pag lumabas na dito sa butas mga gawiks, dyan yung ugat ng ating itatanim na Chinese kangkong. So didiretso siya dito. Pag may tubig to mga gawiks, lagyan natin ng tubig, no. So kaya kailangan natin itong kahit paano ay malinis ng konti. Yan. Ayun mga gawiks, pagpatuloy natin yung ating pagtatanim dito ng gulay sa kapaligiran, no. So matapos nga natin malinis itong ating mga plastic galon na bahagya lang nating nilinis mga gawiks. Yan, maalis lang yung makapal na dumi, no. At ngayon pagkatapos niyan ay lagyan na natin ng tubig. So may tubig na tayo dito mga gawiks nakahanda, ano. So bago na natin lagyan ng lupa dito sa kanyang ito sa ibabaw, no. So lagyan muna natin ng tubig mga gawiks. Ito yung tubig natin na nakahanda, no. So ngayon pagka may tubig na yan ay lagyan natin ng lupa at siyempre ating punlaan ng buto ng Chinese kangkong, no. Yan, so lagyan lang natin lahat. Lahat mga gawiks, lagyan natin. So yan, katamtaman lang, at kung ating makita na ang kanyang ugat ay lalabas na dyan sa kanyang Mga butas ay hindi na tayo magdidilig, no. So yan mga gawiks, ito yung ating tubig, no. So ito ay tubig galing sa Nawasa pero matagal nang stock ito para wala ang kanyang chlorine. So ayan mga gawiks, yung sukat ng ating tubig, no. So yan, check nga natin mga gawiks. So yan. So ang ating tubig yan ay ating tamang-tama lang na ganyan. So hindi na natin alisin pala yung nasa ibabaw mga gawiks kasi may butas naman, no. Yan. So ganito lang. Simpleng pagtatanim ng gulay sa ating mga bakuran dyan o kung saan man. Para-paraan lang yan para tayo ay magkaroon ng gulay, ma-harvest, sariling tanim, sariling atin. So tapusin ko lang ito mga gawiks sa paglagay ng tubig lahat, no. Ayan yung ating nalinis na mga damo dyan, no. Ayan yung lupa na nakahanda dyan na ibabalik natin, pero dagdagan natin yan mga gawiks, haluan natin yan. So tapusin ko lang ang ating paglagay ng tubig dito. So ayan na mga gawiks, no. Tayo ay matatapos na dito sa paglagay ng mga tubig sa bawat isa dyan. So ngayon eh tapusin na natin. Ito na yung last, no. Tapos niyan ay lagyan na natin ng lupa yan mga gawiks para mapunlaan natin ng buto. Yan. So ready na yung lupa natin ngayon mga gawiks, no. Ready na yan. So lagyan na natin ngayon yan ng lupa. So i-plaster lang natin ng maigi. Yan, gitna natin lang mga gawiks. So yan. So lagyan na natin to ng lupa para makapagpunla na tayo. Ito na yung lupa natin mga gawiks, no. So lagay natin dyan. Yan. So alisin natin yung dahon, tapos ito mga gawiks, igitna natin. Yan. So yan, nakagitna na, no. So ganyan lang ang proseso paglagay natin o pagtatanim natin dito sa ating kapaligiran, no. Yan. So ito ay kaya may mga damo-damo mga gawiks dahil sa yung nalinis natin na, no. Yan. So katamtaman lang to mga gawiks na ilagay natin, no. So yan ay bababa pa naman. Yan, bababa pa yan mga gawiks. Bababa pa to kapag nadiligan natin, no. So kailangan muna natin to ng dilig. Pagkatapos natin ng punla, alagaan muna natin sa pagdilig hanggang hindi pa lumabas yung ugat doon sa ilalim niya mga gawiks. Kailangan pa natin magdilig, no. Pagka lumabas na yung ugat dyan sa ilalim ay pwede na tayong hindi magdilig. So yan, ganun lang mga gawiks. Ayan, nakaisa na tayo, no. So yan ay ating ipagpatuloy.
So yun, igitna natin ulit. Yan, kasi wala pang yan. So medyo maluwag yung ating PVC na pipe na tubo mga gawiks, no, maluwag. Yan. Kasi pwede rin yung ugat dyan dadaan sa kanyang mga tagiliran. So yan, pagpatuloy ko lang to mga gawiks hanggang sa tayo ay makatapos, no. Para yan ay, yun na nga, magpunla na tayo ng buto ng Chinese kangkong. So ayan na nga mga gawiks, no, ang ating pagtatapos dito sa paglagay ng lupa. Ayan, so isa na lang mga gawiks, no, tapusin na natin to at pagkatapos ay punlaan na natin ang buto ng Chinese kangkong nga. So ayan. So igitna lang natin ulit. So ganun lang kasimple mga gawiks ang ating pagpapalipas ng oras sa ating mga bakanteng oras dyan. Pwede tayong magtanim-tanim sa ating bakuran. Yan, para hindi sayang yung ating oras. Yan, kahit simentado. Ayan. So yan, malapit nang matapos mga gawiks. At siyempre, yan ay pupunlaan na natin, no. Yan, ipantay lang natin mga gawiks. Tapos lagyan na natin ng buto yan. Yan. So pantay lang natin sa ibabaw para makapag ano na tayo ng buto nito, makapaglagay. So yan. So ang ating gagawin ay ito na. Nakahanda na yung ating Chinese na buto. Kangkong yan mga gawiks, Chinese kangkong. So kukuha lang tayo ng ilang piraso, mga bawat isang galon ay tiyantsahin lang natin. Ayan, ikalat lang natin mga gawiks, no. Yan. So kusa naman yan tutubo dyan. At siyempre di natin sure na lahat ay maaring uusbong. Ayan. Kalat lang tayo ng buto mga gawiks. So marami naman tayong buto, no. Yan. So ito ay ating ipagpatuloy. So pagkatapos natin ito magkalat ng mga buto ay takpan natin ng konting lupa sa ibabaw. So ayan. So yan na nga ang ating palipas oras, no. Yan. So yan na mga gawiks, tayo ay malapit nang matapos, no. Nasa dulo na tayo. At dito na nga, huling dalawang galon o plastic galon ng mineral. Ayan ang ating pagtatapos sa ating pagpunla ng mga buto ng Chinese kangkong. So ayan. So siyempre mga gawiks, yan ay ating takpan ng lupa sa ibabaw, no. Yan. So mayroon pa tayong lupa na pangtakip mga gawiks. So mas marami, mas maganda dahil sa iba dyan ay hindi naman mabuhay na buto, no. So yung iba ay hindi natin sigurado kaya dinamihan natin mga gawiks. Di baling magsubra, wag lang magkulang. So ayan. So ngayon tapos na tayo. Ayan.
So ito yung ating lupa na mga pantakip mga gawiks. Yan. So ating lang durug-durugin, no. Yan, itatakip natin dito. So yan. Tapos mga gawiks, alagaan muna natin sa dilig yan dahil sa hindi pa lumabas ang ugat sa ilalim. So pag lumabas na yung ugat dyan sa ilalim mga gawiks, yung ating self-watering dyan na ating nilagay na lupa ay na tubig. Yan, ay hindi na tayo magdidilig, hayaan na natin. So ang kagandahan nito mga gawiks, kapag ka tumubo at mag-harvest na tayo, hindi na tayo magtatanim ulit dahil sa hanggang sa yan ay buhay pa. Yan ay ating harvestin dahil sa magtubo ulit yan. Dadami pa ulit ang sanga kapag ating naharvestan. So yan mga gawiks, ito pagpatuloy ko lang, no, sa pagtakip ng mga lupa sa ibabaw. Yan. Kailangan natin takpan to mga gawiks para mas mabilis na umusbong ang kanyang dahon. Yan. Ayan. So natakpan na natin, no. So ito na lang isa mga gawiks. So tamang-tama lang yung ating lupa. So ayan. So siyempre mga gawiks, ay basahin na natin yan para yung balat ng buto ng Chinese kangkong ay mababad sa tubig, no, at mabilis siyang mabiyak o madurog para lumabas yung kanyang buto o dahon, yung buto niya mga gawiks, no. So marami pa tayong buto, pwede pa tayong magtanim doon sa direct sa lupa mga gawiks, doon sa ating mga nililinis na lupa doon sa gitna. Ayan, so hanggang dito na lang tayo. So matapos na natin ito ay atin ang diligan. So ayun mga gawiks, natapos na tayo sa ating pagtatanim nga ng Chinese kangkong dito, no, sa simentadong lugar sa tabi lang ng building dito. Ayan, so antayin natin mga gawiks na pag-usbong yan. So hanggang dito na lang at muli maraming salamat at huwag kayong tatamad-tamarin sa pagtatanim sa inyong kapaligiran para kayo ay mayroong maaasahan. Sariling tanim na gulay ay mas mainam, maganda, hindi galing sa palengke at nakakatulong pa tayo sa ekonomiya. So hanggang dito lang mga gawiks, saan man kayo naroon, masayang buhay sa lahat dyan. Bye bye, yahoo! Ayan, ang ating kamay ay madumi, <laughs> hindi pa tayo nakapaghugas, no? So ayan na mga gawiks, tapos na tayo at antayin na lang natin na tayo ay makapag-harvest niyan. Siyempre dahil sa may itinanim, may aanihin.